Cool na director si Xian Lim base sa nakita naming mga larawan na ipinost niya sa kanyang Instagram account nitong linggo, May five. Kasama niya sa naturang litrato ang inaming dinidate niya na si Aries Lee, producer ng Viva Films. Kasalukuyang nasa Thailand sina Xian at Aries para sa shooting ng horror film na may working title na Golden Child, Kuman Thong. Base pa rin sa caption ng aktor at director sa kanyang I G post, si sa Google ang ibig sabihin ng salitang Kuman Thong ay a household divinity of Thai folk religion. It is believed to bring luck and fortune to the owner is properly revered. Tong means golden. Si Cindy Miranda ang bida sa horror film na ito. At walang ibang detalyeng ipinost si Xian kung sino pa ang mga kasamahan ng sexy star sa Viva Max. Kaya naman makikita natin si Xian Lim na napaka-cool. Dahil kahit super init ngayon sa Thailand na umabot sa thirty-seven degree, naka-leather shoes pa rin ito, low pants, linen galon, hats of cowboy hat. Magalang-galang tingnan si Xian bilang direktor, o baka naman sinadya niya ito dahil kasama niya ang kanyang girlfriend. Mahilig lang naman talaga si Xian sa mga leather na mga sinusuot niya. Naka-short pants and sneakers naman with baseball cap. So far, hindi natin siya nakikitang nakasando o nakasandals at may nakalagay na puting pamunas sa liig dahil hawak-hawak niya ito. Samantala, base sa obserbasyon ay baka gusto ni Xian na lagi kasama ang girlfriend at nakakatulong niya sa trabaho bilang isang direktor. Si Kim Chiu kasi ay may sariling karera, super sikat at kaliwat kanan ng trabaho, kaya super busy. At syempre, nakaka-insecure rin kapag ganito ang jowa mo. Well, tapos ng kabanata ng relasyong KimXi, kaya naman, move on na rin sana lahat ng supporters nila since may sari-sarili na rin silang buhay.